Hello, good morning guys. Ito, nagpa-plancha na naman ako. So, kumusta kayong lahat? So, ngayon guys, may react ako, may ano ako, sagot ako doon sa may nagko-comment doon sa baba na nung gumawa ko ng video na about doon sa gulay na tanghalian namin. Na masabi niya doon, parang uh, grabe na ano yun, may may pangbili daw kami ng internet pero wala kaming pang, wal, hindi makakabili ng ulam. So ang sagot ko po doon, ano, oo, may internet kami. At saka sa bahay kami nagtatrabaho. So ang mga ang ano namin, solusyon namin pag wala talaga kaming ulam, yun, yung gulay na iniipon namin na pira-pira, so hindi namin yun, ano, hindi namin yun tinatapon. Kagaya nung mga jirjir, di ba, yung tangkay ng jirjir, iniiwan namin yun. Tapos yung dahon, yun lang naman kinakain ng amo. So iniipon namin yun at saka, syempre marami yun, igigisa namin, hindi namin yun tatapon. Kasi, minsan kasi, pag nagluto ng ulam o pagkain, hindi kami maiiwanan. Kasi limited lang yung pagluluto, di ba? Minsan, hindi talaga kami maiwanan ng ulam. May kanin pero walang ulam. Kaya, hindi kami maiwanan ng manok. Ganun kaya yun ang ano namin, yun ang ginagawa namin. Mga naiwang mga gulay, yun ang yun ang niluluto namin, ginigisa. At kung minsan may mga, yung manok ko sakali matchbus. Tapos may naiwan na isang hita lang, isang hita lang na maliit. So marami kami, ilan kami? Lima, lima kaming katulong. So sa isang hita, hindi yan magkasya sa limang katulong, di ba? So ginagawa namin, gini, nag-ano kami ng gulay, tapos gin, minamali, ginawa namin ano, pinipiras-piraso namin maliliit yung manok at saka ginigisa namin para may mag, magkasya, may ulam kaming lahat, hindi lang isang tao ang may ulam. Kaya ganun ginagawa namin. Yun. Hindi kami minsan, minsan kasi yung amo namin hindi bumibili ng pagkain kagaya ng itlog, minsan tinatago nila yan. Hindi naman sa amo ko, sa ibang amo. Eh, syempre, iba-iba ang amo namin, pero isa lang kami, magkasama lang kami, kakain lahat ng katulong. Eh, syempre, yun, diskarte namin.
Diskarte namin yung ganun na magano kami ng pagkain. Mag hanap ng kung ano ang pwede talaga kasi pag hindi ka madiskarte, gutom maabutin mo. Ako, wala namang problema kasi open yung amo ko sa pagkain. E kaso yung iba namin kasama, kawawa naman. Dapat lang talaga magtulungan kami at saka diskarte, yun lang. Para makakaraos sa gutom. Alam nyo na. Tayo, tayo, kami-kami lang dito, wala kaming pamilya. At ganun talaga, madiskarte. Minsan bumibili kami, mag, ano kayo, mag-order kami kung may pera. Lalo na pagsahod, mag-order kami. Ganun. Minsan bibili kami ng mga andumi, sardinas, yung mga online. Para may pang ano talaga sa gutom. Or kung walang ulam, may opsyon na pwedeng maluto. Ganun lang.